Hi guys! Good morning! So, today yung balik natin. Not sure, balik sa Maynila. Pero, good morning everyone. Kagigising lang natin, no? Wait lang. Yun. Mag-breakfast tayo. Kasi darating yung mag-aayos ng aming water filter today. So, pag maaga sila, makabalik ako ng Maynila. Mag last trip ako. Tapos, yeah, pero pag hapon na sila, mga 2, ay, basta after lunch, ganyan. So, hindi na tayo makabukas. Bukas na tayo babalik ng Maynila. Yan. So, mayroon akong leftover. Yun lang yung kakainin ko. Dito. Leftover ko kagabi, guys. <laughs> Yan lang yung patong ko kayo dyan. Sana hindi kayo mahulog. Yan. Leftover ko kagabi. Ito na lang yung breakfast ko. Ayun. Yan. So, transfer natin kasi plastic. Plastic yan. Transfer natin dito. So, yeah. Kamusta guys? Happy Wednesday. Wednesday today. So, kailangan ko ng kutsara. Eh, bakit tinidor? Gusto ko kutsara tapos nabibigyan ako ng tinidor. Mali-mali pala yung pagkalagay. So, ito yung ginawa ko kahapon. Tapos, sinishare ko rin sa mga inday. Sa aking mga inday dito sa village. Kasi kung mayroon silang pagkain, pinabigyan din nila ako ba. Kaya pag mayroon din akong pagkain, sinishare ko rin. <laughs> Para happy. Happy, happy. So, yeah. So, initin ko lang yung aking breakfast, guys, kasi kakain tayo. So, initin natin ng 1 minute para ano, para may mainit talaga siya. Yun. So, kainin natin ng, ayan siya. <laughs> So, tapos na guys ang ating painit doon. So, kain tayo ng breakfast. Yeah. Nakapaglinis na tayo anyway. Kaya ano, yeah, medyo may pawis ako. Yan, mamaya pa ako maligo. Alam naman mag-isa dito, no worries. <laughs> Kahit walang ligo. <laughs> Ano. Tapos, ito ba ang breakfast? Ah?
Yan yung breakfast ko. So anyway, kamusta ang inyong umaga? Ako, nasanay ako di mag-isa lang kasi ako lang naman talaga. May tao dito dati pero matagal na siyang ano, wala. Hindi naman matagal. Parang 1 month o 2 months. Yeah, mga ganun. 1 month. Yan. So, kailangan namin, kasi namin ng tao na, hindi ba mareklamo ba? <laughs> Kasi ako, nagreklamo naman ako, pero hindi naman yung sobra-sobra. Anyway, change topic. Tapusin ko guys yung aking pagkain. Kasi baka biglang dumating ang mga mag-aayos ng ano. Kailangan ko silang bantayan. Ganun. Tapos, yeah, yan na yung gagawin ko ngayon, magbantay sa kanila. Hanggang matapos. Anyway, maglalaba pala ako ng damit ko. Kasi para wala akong labahan. Kasi nalabhan ko na yung lahat ng damit ni Sir. Yan, tapos, yeah, wala na tayong gagawin. Kung hindi magdilig ng halaman mamayang hapon. Kung nandito pa tayo. Pero kung wala na, tinanggal ko yung guys, yung bihis, ano ba, yung tawag nito, basil ba yan? So, dati, nagkakape ako sa umaga. So, yung kape kasi maraming caffeine. Tapos, parang hindi na healthy para sa akin. So, hindi na ako nagkakape. Pero minsan, di ba, sinasabi ng utak natin, parang masarap magkape yon, magkakape ako. Pero talaga, iniiwasan ko na yung kape. Mas dumi naman ang kuko ko. Bakit? Iniiwasan ko na yung ano, kape. Mag-ano na lang ako, tsaa. Wala akong tsaa ditong dala, nakalimutan ko. Kaya wala tayong tsaa. Ano lang, maligamgam na tubig lang sa umaga. Tapos, yun na breakfast. Yun naman lagi dapat gawin pagising sa umaga. Uminom ng isang basong maligamgam na tubig. Hindi malamig guys, maligamgam na tubig. As in, ako ginagawa ko, hinahalo ko yung normal na water sa mainit na tubig. Para maging hindi siya hot masyado.
Guys, tapos na tayo. <laughs> Tapos na tayo umano, kumain. Kaya iinom na tayo ng gamot. Pag nandito ako, ito lang yung gamot na dinadala ko. Ilalagay ko lang dito para hindi masyadong bulky sa bag. Kasi maliit na yung bag ko. Yan. So, iinom tayo ng gamot. Ito yung gamot ko, pang hormonal. Yan. So, maintenance to in 5 years. Tapos, after 5 years, iti-check ng doktor kung anong result sa katawan ko yan. <laughs> <clears throat> Parang ano, minsan nakakatamad mag-inom ng ganito. Yung ganun. So, sa nagtatanong kung bakit ako nagtatrabaho pa, natural guys, kasi yung maintenance ko sobrang mahal. So, sa isang ano ko, kulang pa. Kung wala akong hanap buhay, wala akong ibibili ng gamot. Kaya that's why na nagtatrabaho pa ako. So, kailangan ko yon kasi wala namang tutulong sa akin kung hindi sarili ko lang, no? Pangbili ng gamot ko. Na-stuck ako kasi bakit parang may ano dyan. Anyway, so kailangan natin ubusin tong tubig na ito kasi para hydrated tayo. So, sa Manila man or madito, meron, naglalagay ako sa pitcher ng ganito guys, oh, isang ganito para makasigurado ako. Ang puti ko naman dyan. Para makasigurado ako na nakainom ako ng 8 basong tubig sa isang araw. So, isang ganyan, tag-isa kami ni Sir Ak. Dito yan, tsaka may isa doon. Yan. Nilalagyan ko pag nandito kami. Tapos pag wala kami, ini-empty ko yung pitcher kasi nilulumot. Kasi sobrang init yata dito. So yeah, pag yan na pinuno ko sa umaga, tapos hindi ko siya maubos, ibig sabihin, hindi ako nakainom ng tubig. Hindi ako nakainom ng 8 basong tubig sa isang araw. <laughs> Pag hindi siya naubos hanggang paggabi. Yun. So yeah, maghugas tayo guys. Tapos maligo tayo. Kasi pawis na pawis ako do.
Pawis na pawis ang beauty ni Inday. So anyway, mamaya ulit guys. Thank you for watching everyone. <laughs> Salamat sa short vlog sa umaga. Bye! Maraming salamat. Good luck sa ating lahat. So gusto ko bumalik sa pagbablog. Kaso lang, mayroon time na tinamad ako siguro dahil sa situation ko. Yeah. So, kung hindi ako magbablog, sayang lahat ng pinambibili ko ng kagaya nitong mic. So, wala tayong bumili ng mic. Pero matagal na tong mic sa akin. Parang ano na to, parang 2 years, ganun. Yeah, tapos camera, mga camera natin, yan. Kasi dinadala ko, pag lumalabas ako, nagdadala ako ng camera. Pero parang basta tamad lang, tamad ako. Hindi kagaya dati na active ako mag-video-video kahit hindi ba naayos. So guys, naputol ang ating kwentuhan <laughs> kasi may tumawag. So anyway, thank you for watching everyone. Maraming salamat po. So short lang muna yung magagawa natin na vlog, video. Kasi yun lang pala yung kaya ko. Palang kaya ko. So mamaya, tingnan natin yung magagawa ng tubig namin. Kasi, well, bibigyan pa natin sila ng instruction kung anong nirereklamo ni boss. So, yeah, see you guys. Ah, mamaya pala, see you. Saan tayo pupunta? Hindi pa tayo siguradong makauwi. Pero, ay, hopefully na magpunta sila dito ng maaga. Tapos, para makauwi ako. Kasi, si Sir doon sa Manila, Monday, Tuesday, Wednesday. So, 3 araw na. So, parang ginera na yung mundo doon, day. Ginera na. So, yeah, kailangan natin pumunta doon. Kasi pag siya walang kasama, pang kitchen area, gira-gira yan. Gira-gira yan. <laughs> Basta ganon. So, yeah, mamaya ulit, guys. Hi guys, meron pala akong ipakita sa inyo. Namunga na yung guyabano ni Mama. Grabe naman kaputi ko man pag sa labas. Namunga na yung guyabano ni Mama. Nung during nag-chemo ako, yon, namunga na siya. So, pakita ko sa inyo yung bunga. At saka nakakain na ako ng kalahati nun kasi nung umuwi kami dito, nabulok siya, pero yung kalahati, okay pa yung kalahati, bulok na. So, yeah, pakita ko. Yan yung guyabano ni Mama. Nung tinanim niya dito, nung nandito siya, siya yung nagbantay sa akin nung nag-chemo ako. At saka, nakita niyo ba yung bunga? Or sa init? Saan ba yung bunga? Ayan lang. Yan yung bunga.
Yun, maliit, pero maliit pa siya. Marami kasing langgam, guys. Tapos yung isa yon. Yun o, diba? Malaki yung isa at saka inisprayhan ko yan ng tubig at saka parang bibigay na yung sanga kasi maliit lang yung sanga niya. Yan, hindi naman siya kalakihan na puno. Yan lang yung puno niya, oh, kaliit-liit. Tapos may isa dito na binahaya ng ibo, ay langgam. Yan, pangit tuloy. So, siya lang yung very good. Siya lang yung perfect yung nandoon. Sana ano, hindi siya tambakan ng ibon. Oh, ibon, ano ba yung ibon? Hindi siya tambakan ng kagaya niyan. Daming langgam. So, parang yan, hindi na yan makain kasi parang matigas na yung loob. Kasi ito yung bahay ng langgam, oh. Paputol ko sa kanila pag nandito sila. Ayan. So, yeah. Kaninang alas 6, nagwalis na ako dyan. Yan. Pero, dahil maraming puno, yan, gubat yan. Hayaan mo na. Ganun talaga ang buhay. <laughs> So, the garden is, ano, patay-patay yung ibang halaman. So, pinakat ko kagahapon yung banda yan. Pag may hardinero kami, binabantayan kasi para magawa. So, yeah. Pasok na tayo ulit. Pinakita ko lang sa inyo, <laughs> sinishare ko lang sa inyo yung guyabano. Kasi na-amaze ako, nung nandito yung may tao dito, pinutol kasi yung papaya na tinanim ni Mama. Well, matangkad na kasi yan. Pero sayang yun, may bunga pa. So, itong puno na ito ay rambutan. So, ayan. Yung halaman na yan, ang ganda-ganda yan. Ang ganda-ganda yan. <laughs> Yun. Binigay lang to sa amin. Yang halaman na yan. Yan, yan lang naman. Kasi yung ibang halaman, di naman, ano, hindi nag-alaga. So guys, ito yung patwalk na ano, na nilinis ko nung nagdaang linggo. Pinipressure ko. Anong tawag nun? Basta yung pang-spray. Para mawala yung ano, mawala yung lumot ba? Kasi 'di ba, lately, ulan ng ulan, kaya nilumot siya. Kaya kawawa naman yung patwalk na ano, nilulumot. Nandito na tayo ulit sa ating area. Galing tayo sa labas. Yun.
Ay, nako, hinihingal ako guys. Konting lakad lang, hinihingal ako. What more kung si Sir pa kasama ko, ang bilis-bilis maglakad. Wait lang, ayusin natin. Ang bilis-bilis maglakad pag siya yung kasama natin. So anyway, nagbabay na ako sa inyo kanina, no? Pero dahil nawili pa ako sa kwento, na-miss ko nang humarap sa camera ba. Pero wala naman akong magawa. Nakadepende sa mood ng katawan ko. <laughs> Minsan moody ako, tapos hindi ko maintindihan kasi dati hindi naman ako ganun. Tapos parang basta iba-iba yung mood. Ganun siguro pag tumatanda na. Lahan ito. O, di ba, pag galing ka sa labas, may remembrance ka pagpasok. Ganyan. So, na-amaze ako sa guyabano na tinanim ni Mama. After 4 years, namunga siya do. <laughs> Yun, namunga. Pero sana matamis. Nung nahulog, matamis eh. Kasi nakain ko yung kalahati. Yun. So, yeah. Bye-bye na tayo, guys. See you sa next one. Maraming maraming salamat, everyone. Thank you for supporting always. Kahit konti lang kayong nanonood sa video ko, magpapasalamat pa rin ako dahil andyan kayo, di ba? So, thank you. May group ako dating sinalihan pero nag-alis muna ako pang samantala kasi yeah, iba na yung situation noon kaysa ngayon. Tapos, yeah, wait, ano naman, open naman siguro yung door pag bumalik ako. Sure. Ma'am Emilia, open ba yung door? <laughs> Yeah, always yon. Yeah, basta sabihin ko lang na pwede pa ba akong bumalik, ganyan, ganyan, ganyan. So, yeah. Thank you guys. Maraming maraming salamat. Thank you for watching, everyone. God is always guide us. Thank you.
I give me time, the conversation changes, and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic.